Alright guys, so nandito po tayo sa isang bukid. Okay? So dito po makikita natin ang mga halaman, ang mga punong kahoy. Dahil sa sobrang init, makikita natin yung mga dahon nila ay talagang parang sinunog. Napakainit talaga ng panahon ngayon. Makikita natin na itong panahon natin ngayon <clears throat> ay talagang fulfillment ng propesiya sa Bible. Sabi dito sa Revelation 16 verse 9, "And men were scorched with great heat, and blasphemed the name of God, which hath power over these plagues, and they repented not to give him glory." Makikita natin dito na the time will come na isa sa mga parusa ng Panginoon dito sa mundong ibabaw na maging sampal niya sa tao, lalo na sa mga hindi sumampalataya sa Kanya. Dahil sa sobrang init, talagang ang mga tao during this time ay masusunog talaga. Kaya itong naranasan natin ngayon, hindi po ito maikumparar sa future na isampal ng Panginoon dito sa mundong tinitirhan natin dahil sa kasalanan. Sabi ng Bible sa Romans 1:21, "Because that when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened." Kung na-observe niyo sa panahon natin, dahil sa sobrang init, mahirap sa isang tao na magpasalamat sa Panginoon. Alam mo ba, isa sa mga bagay na makapagbigay pleasure or makapag-glorify ng Panginoon ay yung pagiging thankful sa Kanya. Madali lang ang pagpasalamat kung ang mga natanggap mo ay mga mabubuting bagay. Pero makikita natin kung grateful ba ang isang tao kung bad things ang kanyang natanggap sa buhay. Isa sa mga dahilan bakit ang Panginoon ay galit sa tao, dahil sa kanyang ugali na walang satisfaction. Hindi natin nakikita kung ano ang mga kabutihan ng Panginoon na ginawa niya sa ating buhay. Minsan palagi nating iniisip yung mga bagay na wala sa atin. Kung titingnan mo ang daming binigay ng Panginoon sa iyo, kaibigan. Yung hininga lang, malaking bagay na yon. Maraming tao ngayon na mas mahirap pa kaysa sa iyo. Hindi mo ba alam na yung bahay na tinitirhan mo ay yon ang pangarap ng mga taong walang bahay ngayon? Kahit ikaw ay naglalakad lamang at walang sasakyan, hindi mo ba alam na pangarap yan ng mga taong hindi na makalakad sa buong buhay nila? Yung kinakain mo na tuyo lang ang ulam mo, pangarap yan sa mga taong gutom at walang makain. Ang point ko dito, kaibigan, gusto ng Panginoon ay tayo ay maging grateful sa lahat ng mga bagay. Sabi ng Bible sa 1 Thessalonians 5:18, "In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you."